Great things never come from comfort zones. Comfort zone is a great place, but no one grows there. You will still be the same kung ikaw ay nananatili sa lugar na yan. Si Pedro ay lumabas ng bangka at nagsimulang lumakad sa pananampalataya dahil doon nakalakad siya sa tubig papunta sa Panginoon. Extraordinary things will happen when you challenge yourself and you put your faith in Christ. Ito po ang pag-uusapan natin ngayon sa ating pag-aaral. Real life change is a process built on a partnership between you and God. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa Panginoon. Hindi mo kayang baguhin ang sarili mo. Kasi ang tao ay master ng pagsira ng kanyang buhay. Kasi makasalanan tayo eh. Sabi ng Bible, kahit ang mga pinakamabubuti nating gawa ay parang isang maruming basahan sa harapan ng Diyos. Sa makatuwid, wala ni isa sa atin ang umabot sa pamantayan ng kabanalan ng Panginoon at hindi natin kayang ayusin ang ating mga buhay. Kung gusto mo na magsimula talaga ang tunay na pagbabago sa buhay mo from inside and outside, you need to confess your faith to Him. Tanggapin mo si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng buhay mo. Sumampalataya ka sa Kanya. Doon magsisimula ang tunay na buhay. Pangalawa, hindi lang basta tanggapin mo siya kung hindi mag-alay ka ng buhay mo sa Kanya. Malaki ang gagawin ng Diyos sa buhay mo the moment na itinalaga mo at inalay mo ang buhay mo para sa Kanya. Not just to commit, but to continue to follow Him. Hindi lang basta yung nag-alay ka ng buhay sa Kanya, kung hindi yung magpatuloy ka sa pagsunod sa Kanya. Maraming tao ang kayang mag-commit, pero iilan lang ang kayang mag-keep ng commitment na yun. At isang bagay na nagbabago sa buhay ng isang tao are those commitments na talagang kinikip. Simula nung ako ay kinasal at nangako ako sa Diyos at kinumit ko ang aking sarili sa aking asawa, iba na ang aking buhay. Ang pera ko ay hindi ko lang pera, pera naming dalawa kasi kami ay iisa. This is the same picture of our relationship with Christ. Sabi ng Second Corinthians five seventeen, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito ay napalitan na ng bago. So ngayon na tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, ikaw ay na kay Kristo na. Pagmamay-ari ka na ng Panginoon at ang buhay mo ay hindi tungkol sa iyo, kung hindi tungkol sa Kanya. You are a new creation and you have a new life. Yun nga lang, katulad ng lahat ng relasyon at pagmamahal, dumarating tayo sa punto ng buhay natin ng kalamigan ng ating puso.
Sa Bible po, ay meron pong isang city na kung tawagin ay Laodicea. Ang Laodicea po is a wealthy city. Marami silang bangko, ang dami nilang mga tela na tinitinda, yung trading maganda dito sa lugar na ito. Kaso, meron silang isang problema. Wala silang tubig. Wala silang water supply. Kaya ang ginawa ng mga tao dito ay gumawa sila ng tinatawag nating mga aqueducts. Itong mga aqueducts na ito ay mga tubo na kinonek nila papunta dun sa source of water. Ang pinakamalapit na source of water sa kanila ay five miles. Napakalayo nun. Kaya ang mangyayari pag nag-travel yung tubig mula doon sa bundok at sa pinagkukuhanan nila ng tubig papunta dyan sa aqueducts na yan, by the time na dumating sa kanila yung tubig, ito na ay maligamgam. Tapos medyo mabaho, tsaka may lasa, pangit sa bibig. Kaya marami sa kanila hindi nila ito gusto, dinudura nila. Alam mo, sabi sa Bible in Revelation three verse fifteen to sixteen, to the church in Laodicea. Sumulat ang Panginoon ng letter para sa kanila. I know your deeds, that you are neither hot nor cold. I wish you were either hot or cold, but since you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. Grabe to, ang bigat ng verse na to. Alam na alam ng mga Laodiceans kung ano yung ibig sabihin ng pagiging lukewarm. Kung mapapansin nyo dito sa picture na mapa na ito, katabi ng Laodicea ang Colossae at ang Hierapolis. Ang Hierapolis ay kilala sa kanilang mga hot springs. Ang Colossae naman ay kilala sa kanilang mga tubig na malalamig dahil marami silang tubig na galing sa bundok. Tapos dito sa Laodicea, mga lukewarm water. Grabe yung comparison sa tatlong city na ito. So dito sinabi ng salita ng Panginoon yung tatlong condition ng puso ng tao pagdating sa kanyang relasyon sa Diyos. Isa-isahin natin. Yung number one is the cold heart. The cold heart. You are neither hot nor cold. Merong isang perfect na litrato ang Bible sa isang cold heart at yun, si Demas. So, sino si Demas? Si di masyadong nag-church, di masyadong nagbibigay, di masyadong nagpe-pray. <laughs> But kidding aside, si Demas po ay co-worker ni Apostle Paul. Co-missionary ni Paul. Pero itong sabi ni Paul, for Demas, because he loved this present world, has deserted me and gone to Thessalonica. Iniwan siya ni Demas, nawala sa ministry. Ito yung litrato ni Demas. Di ka na nag-church, you don't give for God, not mindful of your Bible, ashamed of the gospel, loving the world more. And I'm sure Many of us can relate to this. Kasi marami sa atin dumating na sa gantong punto o meron tayong mga kaibigan at kasama dati sa ministry na ngayon ay wala na. Yung pangalawang condition ng heart ng tao is yung tinatawag nating lukewarm o maligamgam. Hindi mainit, hindi malamig, nasa gitna. Since you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. Half-hearted, pretending but not committed. Nandyan siya, pero wala namang commitment sa Panginoon. Or you are giving your leftovers. Even church gatherings and church worship is not your priority. Okay lang, kahit nandyan ako, okay lang, kahit wala ako. And you are neglecting to study, diba, the Word of God, and you are neglecting your prayer life sa Panginoon. Yan yung lukewarm, somewhere in the middle. Pero yung pangatlong kondisyon ng heart ng tao, tinatawag nating hot or on fire sa Panginoon. Ang perfect picture nito ay si Apostle Paul. In fact, sabi niya sa Philippians one twenty-one, "For to me, to live is Christ." Sa ganang akin, ang mabuhay ay kay Kristo. Siya ang aking dahilan kung ba't ako nabubuhay. At maging ang aking kamatayan kapag inalay ko sa Kanya ay magiging isang malaking kapakinabangan. His heart was really on fire for God. Diba? Ang sabi ng Bible, do not let the fire in your heart go out. Keep it alive. Serve the Lord. The reason why God greatly used Apostle Paul, because his heart was surrendered and on fire for God. Di mo kayang tumbasan ang kayang gawin ng Diyos sa isang tao na sukong-suko ang buhay sa Kanya. Lord, use my life. Sobrang powerful ng prayer na yan. Panginoon, here I am, use me. When you desire that, ang Diyos gagamitin ka sa mga paraan na hindi mo akalain. Mahirap hubugin ang isang bakal na malamig. Kailangan ito ay dumaan sa init. Mahirap magtimpla ng kape sa isang tubig na malamig. Mahirap linisin ang ginto nang hindi dumadaan sa apoy. Ang puso ng tao na mainit sa Diyos ay mahuhubog ng Panginoon at magagamit ng Panginoon. Mahahasa niya para sa kanyang gawain at kalooban. Sabi ng Colossians chapter one verse nine to ten, sulat to ni Apostle Paul para sa mga taga-Colossae. For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. We continually ask God to fill you with the knowledge of His will through all the wisdom and understanding that the Spirit gives, so that you may live a life worthy of the Lord and please Him in every way, Bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Ito yung naging prayer ni Apostle Paul para sa mga Kristiyano sa Colossae. Pero alam natin na hindi ito magiging possible kung hindi i-challenge ng mga Kristiyano ang sarili nila to walk in their faith sa Panginoon. Diba? Sabi ng Bible, ask and it will be given to you. Humingi ka. Pero sinabi din ng Bible, seek and you shall find. Huwag ka lang basta humingi, maghanap ka. Samahan mo ng kilos. Diba? Samahan mo ng gawa. At anong sabi ng Bible? Knock and the door will be open to you. Pag kumakatok ka, ibig sabihin nun, hindi ka pwede basta-basta pumasok. You are giving respect. Surrendering. That is the picture of knocking. Sinasabi ng Bible dito, if you desire for life change, you need to challenge yourself to grow in God. Paano, Pastor? Number one, challenge yourself to have a deeper knowledge and understanding about the Word of God. The Bible is God's written revelation. He revealed Himself to human beings through this book. Napaka-importante na mabasa mo to, maintindihan mo to, at lumago ka sa kaalaman sa salita ng Panginoon. Because the more you know the Word of God, the more you will know the Lord. Mahirap magtiwala sa isang tao na hindi mo kilala. Kung gusto mong maging matatag ang pananampalataya mo sa Diyos, kilalanin mo lalo siya. The more you know Him, the more you will love Him. The more you will love Him, the more you will trust Him. Mas maiintindihan mo na walang imposible sa Panginoon at mas titibay ang pananampalataya mo sa Kanya. Ang dami nating alam pagdating sa mga bagay sa mundo, pero kakalampot lang kaalaman natin pagdating sa salita ng Panginoon. Alam mo, lagi sinasabi sa amin ng mga professor sa Bible School, little knowledge is dangerous. Ang kakaunting kaalaman ay mapanganib. Maraming maling katuruan at paniniwala ang nabubuo dahil sa kaunting kaalaman. Maraming haka-haka at maraming taong naloloko dahil sa kaunting kaalaman. Di pinag-aralan, hindi napag-isipan, hindi nag-take time to really study about that. At dapat mong makita na kung gusto mong maging matatag sa faith mo, you need to spend time in not just reading the Bible, but studying it. Alam mo kung bakit takot ka mag-share ng gospel? Kasi hindi mo alam kung anong sasabihin mo.
Alam niyo po, sa mga adults na nanonood ngayon, ang adults po, based on study, nag-aaral lang yan kapag kailangan. Madalas, no? Siguro iba sa atin, kahit di kailangan, nagbabasa ka, nag-aaral ka talaga. But most of the adults, ito talaga yung katotohanan na nangyayari sa atin. Sa adult fellowship namin sa church, may portion kami doon ng tawag is Roll the Verse. Bawat adult ay mag-share ng verse na na-memorize nila. <laughs> Nataka- nakakatawa. Kasi yung makikita mo doon na marami sa mga tao magme-memorize lang kapag may memory verse reciting na. Because that's the nature. Kapag kailangan, tsaka tayo nag-aaral. I-condition mo sa isip mo na kailangan mong mag-aral ng salita ng Panginoon. Kasi pag kinondisyon mo yan sa isip mo, magte-take time ka ng effort to do that. We are not living in the dark ages anymore. Lahat ng access sa informations na kailangan natin is in our hands. Nasa gadgets na meron tayo, nasa internet, nasa computer, pwede nating ma-access yung lahat ng impormasyon na yan. Hindi na nga excuse eh, na hindi ka mag-grow sa Panginoon. Lahat ng kailangan natin ay binigay na ng Panginoon. At tayo na lang ang kailangan kumilos. Katulad po ng ginagawa ko ngayon na pagtuturo sa inyo. I was really inspired by one of our young people na dati siya nakakulong, nakalaya siya, pinalaya siya ng Panginoon. Doon natagpuan niya talaga yung presensya ng Diyos. Tapos, ang sabi niya, alam, alam mo pastor, sa loob ng kulungan, every night, tuwing kami magkakaroon ng Bible study, lagi kaming nakikinig ng preaching ng pastor sa YouTube. The more you know about His Word, the more na binabago ka nito. Challenge yourself to have a deeper knowledge and understanding about the Word of God. Colossians one nine. Sabi sa verse kanina, you continually ask God to fill you with the knowledge of His will through all the wisdom and understanding that the Spirit gives. Ito yung prayer nila Apostle Paul. Panginoon, punuin niyo po sila ng katalinuhan na nanggagaling sa salita mo. At hayaan niyo po sila na maintindihan nila ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. The second challenge is not just to have an understanding about the Word of God and deeper knowledge, but, but challenge yourself to participate in the work of God. Hindi lang basta makinig, hindi lang basta magbasa, hindi lang basta magsimba, kung hindi sumali sa ministry. Involve yourself. Serve in the Lord. Participate in His work. You will never discover His purpose kung ikaw ay hindi sumasali. Hindi mo madidiscover ang purpose ng Panginoon para sa iyo kung saan kanya talagang gagamitin kung hindi ka naman kasali doon. Diba? We have different roles in the body of Christ. Yung iba sa atin ay tinawag para maging bibig. Yung iba ay tinawag para maging kamay, para umabot ng mga tao. Meron tayong iba't ibang parte at walang part ng katawan ni Kristo na hindi kailangan at walang purpose.
Kapag kasama ka sa team, in your heart, dapat you want to be involved, you want to play. Hindi pwedeng nag-practice ka, ginawa mo yung lahat ng role mo, tapos on the day of the game, bangko ka lang. Ang lungkot nun. Walang growth kapag walang involvement, walang experience, walang challenges, walang pag-usad. Kaya ka nagpa-practice at nagpe-prepare para makasali sa laro. Anong sabi ng James chapter one verse twenty-five? Not just hearers, but doers of the word. Huwag mo lang pakinggan. Gawin mo yung sinasabi ng salita ng Panginoon. Maglingkod ka sa Panginoon. Anong sabi ng Matthew seven twenty-four to twenty-five? Ang isang matalinong tao ay nagtatayo ng kanyang bahay sa matibay na pundasyon, sa bato. At sino daw yung mga taong nagtatayo ng bahay sa matibay na bato? Yung mga taong nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Ang sabi ng First Corinthians fifteen fifty-eight, your labor is not in vain. Sabi ng Psalm one hundred nineteen verse one to two, blessed are those who walk in the ways of the Lord. I was listening sa isang preaching ng isang pastor. Sa church na raw, merong isang lalaki doon. Sampung taon na siya na uma-attend ng simbahan. Pero hindi siya nag-i-involve sa kahit anong Bible study, small group, ministry, nandun lang siya tapos aalis. One day, itong lalaking ito ay hindi na nag-church. Tapos yung pastor niya, habang nasa isang grocery store, nagkita sila. Nung nagkita silang dalawa, tinanong niya, "Uy sir, bakit hindi na po kayo nagsisimba?" At ang sabi ng tao na to sa kanya, "Naku pastor, na-ospital po ako ng dalawang linggo at walang dumalaw sa akin na taga-simbahan dahil doon di na ako nagsimba." Sa isip-isip ng pastor, paano ka namin dadalawin? Eh hindi naman namin alam yung kalagayan mo. Because he didn't connect and opened himself to the church. Mga kapatid, tinawag tayo para maglingkod ng magkakasama. Tingnan niyo sabi ng Colossians one ten, so that you may live a life worthy of the Lord and please Him in every way. How do you please God? By the way you live. Paano dapat mabuhay ang isang tao? To live a life of worship, a life of service, doing His will. Lagi sinasabi sa akin ng aking tatay, success is finding God's will and doing it with joy.
Yung gawin mo yung kalooban ng Panginoon para sa buhay mo. Not just to challenge yourself to have a deeper knowledge and understanding of the Word of God, but to participate sa kanyang gawain. Kasi kailangan may application yan, di ba? Pag walang application yun, knowledge lang yan. At ang pangatlong challenge, in order for us to experience life change, challenge yourself to live fruitful lives for God's glory. Sabi ng verse ten in Colossians chapter one, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Desire ng Panginoon na ikaw ay maging mabunga bilang isang Kristiyano. Anong sabi ng Psalm chapter one? Yung tao daw na lumalakad sa kalooban ng Diyos, sa ways ng Diyos, nagme-meditate ng kanyang salita, will be like a tree planted by the rivers of water, whose leaf does not wither, which yieldeth its fruit in its season, and whatsoever he doeth shall prosper. Gusto ng Diyos na mabuhay ka nang meron kang bunga. In fact, kapag lumakad ka sa kanyang kalooban, ang fruit of the Spirit ay ibibigay ng Panginoon sa iyo. So ibig sabihin, gusto pala talaga ng Panginoon na magkaroon ako ng fruitful life. Pero mangyayari lamang yan kung magtatanim tayo, aalagaan natin, susundin natin, pakikinggan natin, at sasama tayo sa pinapagawa ng Panginoon sa buhay natin. Merong isang lalaki, ang pangalan niya si Charles Thomas Studd. Itong si Charles Thomas Studd ay isang cricket player but also a missionary. Isinilang itong si Charles Thomas Studd na mayaman sa isang mayamang pamilya, no? Pero hindi pamilya ng kontraktor. <laughs> Isinilang siya sa isang mayamang pamilya. At itong tatay niya ay nakakilala sa Panginoon. Siya din ay nakakilala sa Panginoon. Medyo nag-drift away siya, pero ibinalik siya ulit ng Diyos papunta sa kanyang kalooban. And one day, itong si Charles Thomas Studd ay nag-decide to become a missionary sa China and become a missionary sa India at sa Africa. By the age of twenty-five, ay nagkaroon siya ng mga inheritance. Ang laki ng inheritance na namana niya. Pero alam niyo yung nakaka-amaze doon, halos lahat ng meron siya ay ibinigay niya para sa pagmimisyon at sa misyon ng Panginoon. Tapos sinulat niya yung isang tula. And this was the famous line in that poem. Sabi niya, only one life, it will soon be past. Only what's done for Christ will last.
Meron ka lang iisang buhay at yung buhay na yun matatapos. Pero yung mga ginawa mo sa Panginoon, it is for eternity. This world offers you the temporary, but God offers you eternity. Nabalitaan ko po na yung aking boss ngayong araw na ito ay namatay. Very inspiring, and he was really a great man. Sobrang blessed na makilala namin siya at mag-work under sa kanya. Mayaman, maganda buhay, healthy living, halos lahat. Kita mo, nasa kanya na eh. But again, it reminds me of the fact that these things are not the ultimate security of my life. Hindi treasures, hindi insurance, hindi mga bagay na magaganda sa buhay ko. All those things are good. They will give you a certain they will give you a certain degree of security on a certain level only. Pero alam mo, pag nakilala mo ang Panginoon, naglingkod ka sa Panginoon, God will secure you for eternity. Not just in the world, but for eternity. Alam mo yung ending ng Bible sa Revelations? Ang sabi ng Bible sa Revelations, there will be a new heaven and new earth. Magkakaroon ng bagong langit at bagong lupa. Ang ibig sabihin, yung mga bagay na nandito sa mundo, yung mga na-achieve ng tao sa mundo, yung mga bagay na tinayo ng tao, yung mga successes, yung mga rewards, yung mga awards na meron lahat dito sa mundong ito, it will soon pass. Mawawala lahat ito. Matatapos lahat ito. But those people who put their faith on Christ, who committed their life on Him, and who continued to follow Him, the Bible says we will rule and reign with Him for eternity. Yun po ang plano ng Panginoon. More than just experiencing heaven, na ikaw ay pupunta ako ng langit pag namatay ako, higit doon ang plano ng Diyos. Nais ng Diyos na maghari kasama ka sa pangwalang hanggan. Kaya kapatid, isang bagay na challenge ko sa iyo ngayon. Bigay mo ang buhay mo sa Panginoon, mas malaki ang kayang gawin ng Diyos sa buhay mo kaysa sa iyo. God bless po sa inyong lahat. Kita-kits po tayo sa ating next class.